In the first place, uh, correlation yan. Equation ay twenty-six persons, individuals, as against four thousand six hundred firearms. So talaga namang <laughs> malayo kung yun ang benchmark natin. Doon sa pera, uh, kasi hindi malinaw sa combatants yung umpisa. They misunderstood, if they misunderstood, kung ganun ang pagsabi, kasi ang original, even ako, narinig ko yung one million, eh, nagtaka ako, <laughs> saan natin kukunin yung budget na ganyan?
Hmm. Hmm.
Okay, sa madaling salita, very clear na mayroon smoke, <laughs> gun smoke. <laughs> Uh, ika, uh, paano mo i-reconcile yan?
Mhm.
Now, the second point about the individuals, wala namang ipapakita na listahan. Yun din ang dinidiin nung House uh, Committee dahil ito sa Senate Committee, uh, ngayon pa lang naliwanagan yan. Pero dati-dati sa House, sinabi na na uh, dapat meron listahan. Eh, sabi ni Secretary Galvez, ang listahan ay doon sa independent uh, decommissioning.
Decommissioning Body.